Guys, good afternoon. Eto, nagpaalam pala ako sa amo ko. Sabi ko sa kanya, gusto ko mapag-isa. Charot! Hindi, sabi ko sa kanya, gusto ko mag-iftar mag-isa. Gusto ko magpunta ng Souq Waqif kasi may pakanon sila doon. Yung pinapasabog guys, gusto kong masaksiyan yun. Yung pinapasabog nila before mag-adan, ganun. Tapos pinapasabog nila yun after nun is pwede ka na mag-iftar. So sabi ko, pupunta ako doon madam. Habang hindi pa ano, five fifty-two yata yung pagpapasabog doon is nagmuni-muni muna ako dito sa may Kabayan Souk. Namili muna ako dito sa may Divisoria kung meron ba ditong magagandang damit. Sabi nila kasi tag five, fifteen, twenty lang, twenty-five ganun yung mga halaga dito. Pero yung iba kasi closing, kaya huwag kayo magpunta ng hapon na nagko-close na sila kasi naghahanda sila ng iftar. Kapag Ramadan lang. Pag hindi Ramadan, open naman yan na always. So yan, sabi ko wala doon yung binibilihan ko ng ano, close bag. Pumunta ako sa Divisoria kasi open pa. So yan, tag twenty, fifteen, ten, twenty-five. Mga damit lang yung tag ten guys ha. Tapos tag five. Namili ako dito sa tag five. Sabi ko gusto ko dito sa tag five kasi tag five lang eh, char. So yan guys no, namili ako ng t-shirt lang pambahay ba. Kasi wala na akong damit, ginawa kong trapo <laughs> doon sa room ko. So ngayon, bibili ako ng bago na pampatulog. Kasi ma- masarap sa katawan nitong ganito, manipis lang. So yan, nakatapos na ako. Tapos magpa five na rin. five na, actually five na. Tapos papunta na ako doon sa may ano talaga, may canon talaga. So di ba souk din yan? Oh, di ba? Ang ganda ng view paghapon. So mag-isa ako ngayon guys, wala akong kasama, kaya magmuni-muni tayo. So ang ganda talaga ng view ng Qatar no, super ganda, napakalinis and grabe, napakalinis. Yun lang masabi ko paulit-ulit. So yan guys, namimigay sila ng ano dito, pang iftar. Ang laman yan is mamaya baka bibigyan tayo. So yan, nakatayo lang ako dyan, hindi ako naghihingi guys ah. Tapos inabutan ako ng isang Qatari. Sabi niya, take this. So yan, oh, paano niya nalaman na isa akong Muslim? So, siyempre, nandyan ako. Pero meron naman pumupunta dyan na ano, hindi mga Muslim, yung gusto lang makita yung canon na pinapasabog nila. Pero namimigay talaga yan sila kahit sino binibigyan nila. So pwede kayo magpunta dyan para mag-iftar kasi meron naman silang mga juice yata yung laman niya, juice, tamar, tapos may tubig yung lama, ano niya, tapos may laban. So habang naghihintay ako, naglibot-libot muna ako dito, char. Nag-ikot-ikot muna ako dito, baka mayroon naman akong magbasa sa akin na nagabisaya ako. Bakit anong masama pag magbisaya ha? Pare-pareho tayo, charot. Di ako galit ah. So yan guys no, nag ano muna ako, ikot-ikot, tapos ang tagal talaga guys. Inihintay ko talagang pag ano niyan, pagsabog-sabog niyan, char. So yan, oh, ang ganda no. So tingnan natin kung sino dito ang masyak.
Hindi, hinihintay ko talaga. Sabi ko ilang minuto, all, almost five minutes inihintay namin na pasabugin. Tapos naka-play na talaga yung aking phone yan. Kasi baka pasabugin nila, hindi ako maano, hindi ako ma-aware, char. So yan guys, inihintay namin kasi kinakulikot-kulikot pa nila yan sa <laughs> yung sa ano, sa canyon ano ba yan? Nakadisturbo naman itong ano na to, oy. Sa unahan ko ay nagsabi pa ako ng bad words yan guys, eh, 'di ba? Grabe naman ako, oy. So yan guys, no, habang hinihintay ko yung pagsabog-sabog niyan, nag ano, nag-uusap kami nung katabi ko na Qatari na babae. Sabi niya sa akin, anong oras pasabugin? Sabi ko, five fifty-two. Tapos hindi siya marunong sa ten minutes lang daw yung kulang. Tapos sinulat pa niya sa phone niya na ten. Sabi ko, oh, ten minutes. So, di ba? Meron din pala mga Qatari na hindi marunong mag-English. Oo. At hindi lang Qatari, ibang ano, ibang Arabs is hindi marunong mag-English. So, yan gano. Hinihintay namin dalawa. Nag-usap kami, ako English, siya Arab. Pero ako, naintindihan ko siya. Siya, hindi, hindi niya ako naintindihan. So, finally guys, yan, sumabog na ang aking tainga ay na ano, nabingi talaga ako guys. Hanggang ngayon, bingi pa rin ako. <laughs> Hindi, nabingi talaga ako guys. Grabe guys, sa personal. Parang ano, paano na kaya yung sa ano no, yung sa Palestina, yung mga laban-laban doon. Ang grabe, nabingi talaga ako guys. Yung isang ano ko, tainga ko, yung isang bata sa tabi ko guys is natulala talaga. Sabi ko, naku, yan, manood pa. So yan guys, no, kain na ako. Pwede nang uminom. Bismillah. Oh, diba? Mag-isa lang ako dyan guys. Oh, yan yung binigay nila sa akin. Tapos, yung sa tabi ko, may mga ano doon, naka-hijab guys. Kaya siyempre, ako minsan lang man ako naka-hijab, no. Gina-admit ko naman hindi ako naka-hijab guys. Minsan lang. Titingnan nila ako. Sabi ko, oy, ano, bismillah, <laughs> ganyan, ganyan. Sabi nila, ah, ganun lang. Ganyan talaga yung mga ano, no, mga among babae, no. Mga, grabe talaga makatingin sa ibang tao, no. Kapag hindi ko, wag yung i-judge. Uy, kahit hindi nag-hijab yan, marunong naman niya mag-fasting. Naku. So, yan guys, no, kumakain na ako ng tamar guys. Kasi usually kapag nag-fasting guys, kumain ka muna ng tamar, tatlong tamar, tapos inom tubig, diba? So, busog ka na nun. <laughs> Yung ano, mga Arabo ay busog na pag ganun, yung mga lalaki. So, yan, hinihintay ko muna. Tapos sabi ko, mag-move nga ako doon eh, kay may mga dala, mga apat na madam dito sa tabi ko, tingin ng tingin sa akin. Hoy, kayo mga madam kayo ha. Char. Shout out. So, yun nga, tingin ng tingin sa akin. So, sabi ko, maglipat na lang ako sa kabila, oy. Nakakahiya sa inyo, oy. <laughs> So, yan, naglipat na ako dito kasi meron akong kutsinta, binili ko sa kabayan. Masarap pala yung kutsinta na to, oy. Sana hindi expire. Sana all. <laughs> So, bumili din ako ng opya. Masarap yung opya nila. Hinaamoy-amoy ko nga yung opya kasi amoy sabon. Sabi ko, ano ba to? Parang may sabon yung kamay ko, yung opya pala. Baka nalagyan lang nila ng sabon.
So yun nga, ina-adjust ko nga yung aking phone kasi nga baka mahulog pa dyan. Tapos may katabi naman ako dyan na ano, hindi na sila mga Arabs, mga Indian yata, pero mga Muslim sila, kumakain din. So yan, kain po tayo guys. Malapit na matapos ang ano, malapit na matapos ang Ramadan. So kung gusto niyo magpunta dito, everyday nagpapasabog yan sila, uy. Everyday kung gusto niyo makita, nagpapasabog talaga sila. May mga kabayan din tayong pumupunta dito, mga ano, hindi Muslim. Gusto nilang gusto lang nila na makita at i-video yung ganapan doon, char ganapan <laughs> nangyayari ba. So yan guys, no, uwi na ako kasi baka hanapin pa ako. Bye!